Breaking balita po tayo, mga kababayan. Congressman Toby Tiangco nagpa-press con po. Oh, pagkatapos niyang imbitahan sa ICI ng ating mahal na Pangulo. <laughs> Ano kaya ang ilalathala ni Congressman, mga kababayan, no, pagkatapos niyang maimbitahan sa ICI? Narito, pakinggan natin.
This is my second time here to be invited, no,
Yep. Second time.
information na tinanong sila sa akin. So tulad ng una kong commitment naman, and ever since before, lahat ng nalalaman ko, isi-share ko sa kanila. No?
Yep.
Ngayon, kung ano man yon, I think it's better for them to be the one to disclose para alam nila kung ano yung pwede nilang sabihin, ano yung hindi. Kasi ako pumunta dito para makatulong eh, di ba?
Tama, tama.
So ayoko naman na ako pa magsasabi, mas nasa kanila yon kung ano yung gusto nila sabihin na nakuha nilang information sa akin.
Pero sir, ano yung initial na mga information na nakuha nila? Baka medyo lang kahit konti lang.
Hindi, wag na kasi sabi ko nga, I respect the ICI, we respect their process. It's up to them, no, to disclose kung ano yung mga importanteng nakuha nila sa akin. Yun na lang.
But kung is it just about flood control ba or you've been having
No. It's not about flood control only. It's about infrastructure projects in general.
So sir, may bago kayong information na ibinigay sa ICI additional dun sa unang na.
Following information.
Yes, may mga bago silang tanong na clarification para maintindihan nila mas lalo kung paano yung proseso. So, nagbigay tayo kung ano yung nalalaman natin tungkol sa mga bagay na yun. Siyempre, alam natin, sinabi natin, may mga bagay naman na hindi tayo aware. So, sinabi rin natin na hindi ako aware dyan sa sistema.
Sir, is it all about budget insertions pa rin?
And not really about budget insertions. Eh. It's about everything. It's about how it is budgeted, what are the possible ways of corruption, yung mga ganun, di ba? Ganun naman yun eh.
Sir, yung statement ba yung tawag niyo? Yung testimony niyo sa Senate, sir, basically illustrates yung parang chain of corruption, no?
Yes.
Was that the same thing that the ICI was interested now? And when you, yun muna, sir, was that the same subject that the ICI was interested in today? In chain of corruption from who's going to, who's talking to whom, who's giving whom, who, what, di ba?
Magandang tanong to, mga kababayan, no? Pakinggan natin ang sagot ni Cong Tiangco, mga kababayan, ha?
Siyempre, parte naman yun.
Napangiti pa.
Parte lahat yun. Parte lahat.
Why do you think Pagka ganun, sir, ano pakiramdam niyo na is the ICI zeroing in on maybe particular individuals who may have taken a part in the corruption?
No, it's really the process. Siyempre, they will not disclose to me naman those things, eh. So it's mostly yung proseso para maintindihan nila, no, kung paano yung mga posibleng gaps, saan posible nagkaroon ng corruption, paano mapagdudugtong-dugtong. Ang importante kasi dito is paano mo mapagdudugtong-dugtong lahat.
Yun, tama yan, kabayan.
And you have that info, di ba, sa testimony?
Yes.
So nag-elaborate ka, sir, about it?
Yes, and additional information.
Individuals? Individuals or individuals?
Hindi, it's not really about individuals. It's about the process kung paano, kumbaga sa ano yung tinatawag ng modus operandi, di ba?
Pero what's the modus operandi ba?
Hindi naman sinabi. Sinabi ko na naman sa Senate, di ba? I mean, why will you, yung lagi ko sinasabi, why will you insert projects doon sa distrito na wala ka naman kinalaman, di ba? What is your kung wala kang political benefit doon, what is the benefit to you? Di ba?
Sir, pinapabalik pa po ba kayo dito sa ICI?
Wala pa naman sinabi.
Wala pa naman.
Wala pa naman sinabi.
Pero yung nature ng pagtawag sa inyo, biglaan lang talaga, sir?
Hindi. Sinabi sa akin yan. I think, ano ba ngayon? Biyernes, siguro. I think Monday or Tuesday.
Sir, yung ICI is under scrutiny. Number one, yung credibility kasi hindi nakikita ng tao yung investigation. But since you're a resource person, how do you probably characterize the way that the ICI has been conducting its hearings? Do you think this is a, ano ba ito, may
Okay, number one yung credibility, no? Yung integridad ng mga bumubuo ng ICI, eh talagang napakataas ng integridad nila, di ba? Si former Justice Andres Reyes, former Secretary Babes Singson, yung head ng SGV. So, you cannot question their integrity. It's beyond question.
But the direction of the investigation?
I mean, syempre, ang nakikita ko lang yung pagtanong sa akin. No? I don't know how they conduct it with other resource persons, but very professional naman sila.
So you believe naman, sir, in the way the ICI is conducting?
Yes.
Why, sir? Why do you think, why do you have that confidence na, this is a serious investigation?
Hindi, because ano eh, alam naman ng lahat eh, di ba? Alam naman ng lahat na galit yung tao. Okay? Alam naman ng lahat na hinahanap ng tao yung katotohanan. Alam naman ng lahat na may pag-iisip na yung tao kung sino yung talagang mga gumawa ng kasalanan eh. Ang kailangan na lang buuin dito is yung ebidensya para mapatunayan sa korte Na yung mga may kasalanan, eh talagang may kasalanan. Di ba? Sa tingin ko, my impression is, yun ang binubuo nila. I mean, impression ah. My impression is, binubuo nila yung ebidensya para matibay siya pag final sa korte.
So in terms of accountability, how high should this be?
Ah, wala. Kung saan pupunta, doon dapat pumunta. Hindi pa pwedeng, ano, hindi pa pwedeng may iwasan dito. Kung saan sila dalhin ng ebidensya, dapat yun ang papayla ng kaso.
Sir, at the risk of being repetitive, si Representative Co, hindi ko alam kung nagpa-contempt petition na sila, pero ang call niyo was to cancel the passport, parang?
Yes, no, okay. This I will be very clear, no? And I hope those in charge in government, especially the DFA, hears this loud and clear. Okay? Ang sentimiento ng taong bayan, hindi nila tatanggapin na hindi mapabalik si Zaldy Co dito. Dapat naiintindihan yan ng mga may kapangyarihan na pabalikin siya. Kasi pag dumating sa punto, wag naman sana, na sabihin na kailangan siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talaga magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Kaya nga, sinasabi ko, doon sa DFA, may kapangyarihan naman silang kanselahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kanselahin yung passport. Di ba dapat kanselahin nyo, tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansela? Bakit? Bakit parang tila baga sila pa nag-aabogado? May legal na proseso naman eh.
At function nila yun. I mean,
Oh, function nila yun eh. Di ba, okay, doon sa Passport Act, di ba?
Sir, balikan ko lang.
Doon sa Passport Act, RA 11983 yata yun. Tingnan nyo nga, baka mali ako eh.
1-1 na, sir?
11983?
119.
983, Passport Act ba yan?
Hold on, sir. 119. Dali, 119.
So sir, anong tingin niyo? Bakit parang meron kang hindi
Oh, tama. Passport Act. Section 4 o Section 5. Nahandyan yung grounds. Tignan natin kung matalas pa yung memory natin. At least doon sa RA, tama tayo.
4 is authority to issue, deny, or cancel.
O yan. Okay, ganito ha. Oh, medyo matalas pa pala memory ko. RA 11983, Section 4. Isa sa mga grounds dyan is national security. Tama?
Yes.
Eh yung galit na galit yung tao. Siguro naman mag-agree tayo na galit na galit ng tao. May mga mass movements. Itong mass movements na to, pwedeng samantalahin ng masamang elemento para ma-destabilize yung gobyerno. Hindi pa ba national security issue yan? Hindi pa ba yan pasok doon? So sa DFA, hindi pa ba pasok yan? So ba't hindi nyo kanselahin? Tapos bahala na yung abogado niya mag-question.
Sir, anong nakikita niyo possible reasons bakit parang hindi umuusad yung prosesong yan?
Yung pag-cancel ng passport, hindi ko nga alam eh. Kaya nga dapat sagutin ng DFA eh. O ngayon, pag hindi na-cancel yan at hindi na pauwi at nakakuha ng passport sa ibang bansa na walang extradition, willing ba silang sila managot?
Pwede naman na nabahagi nga ng ICI yan.
Hindi, hindi namin napag-usapan.
Mr. Ko.
Ano po?
Si Representative.
Ay, hindi. Wala namang personalities eh. Wala naman kami personalities pinag-uusapan. To make it very clear, wala namang personalities na pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan lagi is yung proseso. I think they just, my impression is, gusto nila maintindihan yung proseso.
You mean assertion,
Oh, yung buong proseso, paano nagsisimula, paano yung mga posibleng, siyempre naman sila nag-iimbestiga, hindi naman na i-disclose sa akin kung ano yung hinahanap na ebidensya. Di ba?
Madududa.
Hindi.
Sir, balikan ko lang po yung integrity kasi as you said, you believe in the ICI's integrity naman. But I think parang there's a public uproar right now, kaya kine-question yung integridad ng ICI because the hearings are not live streamed, it's not open to the public. So what's your take on this, sir, na dapat ba gawing live na rin talaga yung mga pagdinig ng ICI?
Hindi, alam nyo, ako naintindihan ko naman eh. Naintindihan ko naman yung sentimiento ng tao na gusto nila maging live yung hearing, no? So yun, 100% naintindihan ko yun, no? But syempre, hindi naman ako pwedeng manghimasok doon sa desisyon ng ICI na yun. Pero kung tatanungin niyo ako whether naintindihan ko yung sentimiento na yun, naintindihan ko.
So there's no need for a live streaming.
Kasi sabi ko nga, naiintindihan ko yung sentimiento na yon ng tao na gusto ng live stream. Kaya lang bilang respeto, ipinapaubaya natin sa ICI na sila ang magdesisyon doon sa bagay na yun. Pero 100% naiintindihan ko yung sentimiento ng taong bayan.
At yun na nga po mga kababayan, no? Yeah, ipapaubaya na raw po ni Congressman Tiangco sa ICI mga kababayan. Pero at the same time, naintindihan niya yung sigaw nating mga Pilipino mga kababayan. Lalong-lalo na na dapat talagang, di ba mga kababayan, na ma-livestream yung pinagagawa ng ICI mga kababayan. Di ba po? Oh, eh mantakin mo eh. Oh, sila-sila lang yung ano mga kababayan, di ba? <laughs> Nakakaalam. Oh, dapat yung mismong kunting galaw nila malalaman din natin mga kababayan. Di ba po? Oh.